Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell na alam kong makakatulong sa inyo at nanaisin nyo talagang gawin dahil ito ay isang napakatinding pampaswerte. Ito ay pinapayo ko talaga sa aking mga kaibigan, doon talaga sa mga nangangailangan. Ito po ang pampaswerteng gustong gusto ko at pinakapaborito ko. Kaya naman, ang unang-una, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Una, narito ang mga dapat mong tandaan. Dapat, kapag ginagawa mo ang spell na ito, ay hindi ka nega. Wala kang problema ngayon, hindi ka bad vibes ngayon, hindi ka bad trip. Dapat po ay good vibes lamang at relax ka lamang, chillin ka lamang. At sunod, kailangan mo naman <clears throat> ng telang pula. Gagawin natin, ang gawin mo sa telang pula, tahiin mo ito dito sa may gilid. Pero maglagay ka lamang ng isang parte o isang gilid noon na bukas. Yung para bang sa punda ng unan. Dahil doon natin nilalagay ang mga talaga namang pampaswerte na ito. Unang-una, ito ilalagay ko lamang dito upang mas madali kong mailagay mamaya sa aking tela. Unang-una ay kailangan mo ng asin. Alam niyo naman na ang asin talaga namang pampaswerte. Ito, nag-iiwas rin to sa mga malas, sa mga negative vibes. Ito talaga, napakasimpleng, simpleng, simpleng spell lamang nito. Pero makikita mo ito, lalo na doon talaga sa bahay ng mga may alam talaga sa mga pampaswerte. Yan. At mawawala pa naman ang ating bay leaf o dahon ng laurel. Ngunit, ito po ang inyong tandaan. Siguraduhin nyo po na ang dahon ng laurel na kukunin at gagamitin nyo rito ay buong, buong, buo. Ayan, ito ang aking gamit. Kahit wala na yung tangkay, basta siya ay buo. Yan. Ayan, shape niya lamang yan, hindi yan punit. Dapat po buong buo. Yan naman, ang gagawin ko ay ilalagay ko ito dito, patayo. Dapat po ay nakatayo. Wait lang. Magdadagdag ako <clears throat> ng asin para tumayo ang ating dahon ng laurel. Ayan, itatayo natin ngayon ang ating dahon ng laurel. Pwede rin ganito ha. Kayo ang bahala. Ngunit dahil nga may tangkay ang aking dahon ng laurel, ay pag ganito ko siya. Saglit lamang. Ilalagay ko muna ang ating pangatlo at huling sangkap. No? Maglalagay lamang ako ng tatlong star anise.
Ito alam ko sa mga matagal nang nag-aaral ng mga pampaswerte dyan o gumagawa ng mga pampaswerte ay alam ko na alam nyo kung gaano kaswerte itong star anise, kung gaano natin siya ka-favorite, lalo na sumunod dito siya sa dahon ng laurel. Magiging ganito siya ha. At ang sunod, kapag inalagay natin yan, sasabihin natin ang isang spell o ang isang salitang ito, Zor, at gumawa ka ng sarili mong dasal, dapat ay galing sa puso. Nais kong magkaroon ng ganitong halaga. Magbigay ka ng halaga, dapat ay realistic. Dapat ay makatotohanan. Halimbawa ay gusto mo ng 10K o gusto mo, nais kong magkaroon ng o kaya 20,000 piso. Piso. Ito ay makukuha ko. Ito ay nakuha ko na. At ang gagawin mo ay ilagay mo ito doon sa pouch, sa pulang pouch na ginawa natin, yung parang doon sa mga babies, ngunit dapat ay kasya ito. At ngayon, kapag nailagay mo na ito doon, ay tahiin mo iyon upang naroon lamang sa loob nun. At ang gagawin mo rito, dalhin mo ito kahit saan ka pumunta. Ngunit, kung pangbahay lamang naman ito, ay ilagay mo lamang ito sa inyong bahay, doon sa bandang silangan po. Ngunit, kung ito naman ay gagamitin nyo po pang araw-araw, ay bitbitin ng bitbitin, nilagay mo ito doon sa bag mo. O kung kasya sa iyong wallet, pwede rin doon. Ito kahit kailan mo ito gusto, basta dapat ay positive vibes lamang kapag ginawa mo ito. Sana'y nakatulong ito sa inyo at sana'y nakatulong ito sa inyo at i-like nyo ang video na ito at i-komento nyo kagad ang naging resulta nito sa inyo.